Dapat pag in-on ko to, mag-charge to. Try natin i-on. Yan. <laughs> eight percent. So all goods na, no? Nagcha-charge naman. Okay, buksan mo na. Unboxing lang. Buksan mo. Gigil na gigil, oh.
Hindi ko na kaya eh.
Ah. Ah. Ano ba yan?
I-box pa.
Ayan. May box pa. Dito mo na lang kasi palusutin mo na lang, oh.
Kasi ito madunong eh.
Ito na.
Hmm, ganun mo na lang, oh. Mo, yung yupi-yupi, oh. Buksan mo. Kung ano yan.
Yung,
Oh, diba?
ano to?
Tanggalin mo.
Ano to dyan dyan, pang vloggers?
Oh, panglalagay ko sa motor. Cellphone holder.
Katulad to kayo ni Tata meron.
Oh, na meron charger. Basic muna tayo. Magwa-wiring tayo mamaya.
Meron charger?
Oh, ito. May charger yan.
Katulad ng kayo ni Tata.
Okay.
Yeah.
ninety-five pesos lang, ninety-five.
Ako na itong box.
Tingnan natin, may bolts pa dito. Oh, may allen. May tools pa dito.
Akin lang niya, dyan dyan.
Gago, gamit yan dyan.
Ah.
Pwede na to.
Oh, sige, sa'yo na yan. Alright, install natin. Maya. So, ayun. Dito ako muna pinwesto. Kasi wala pa akong mapaglagyan. Eh. Siguro, <clears throat> ayusin ko na lang yan mamaya pagka or sa mga susunod na pagkakataon pagdating ko la Popship, papagawan ko ng bracket. Ito pala yung dati ko. Tinanggal ko na. Gawa ng sira na. Tapos sa wiring naman, madali lang yung wiring nito. Ayan. Ito yung ano eh. Ang galing ko. Hmm. Bale, meron siyang ganito, tapos hinanapan ko sa akin ng ganito. Nakakuha ako. Sa wiring naman, itong red, sa after ignition to. Sa lahat ng China to ha. Pwede to sa lahat ng China bike.
Ito namang black, ground lang yan. Ito, lagay nyo sa magkaka-power lang, yung pula. Lagay nyo sa magkaka-power lang pag sinusian nyo yung motor. Sa mga China yung kulay black yun. Bale, ito, iipit ko na lang sa socket. Ito, i-, <clears throat> ito, iipit ko sa black wire ng motor. At ito naman, sa green wire o kahit sa body ground lang pwede na. Para mapagana yung charger niya. O, ipit so, ko lang. Hindi ko na nilayo, ano, dito na lang ako mag-ano, kukuha ng ano, ito, dito yung sa green na to, yung negative. Tapos dito naman yung positive. Ito. Bale, makaganto yan dito. Ito, ang positive nito, ito. Ito yung negative. Ayan. Kakabit ko lang para masubukan na natin. Ito yan. Bale, kung tatanggalin nyo to, kung wala kayong ganito, ito, putulin nyo to. Yung red na to, ito yung red na to, dito sa black, galing sa motor. Tapos yung black naman, dito nyo sa green, sa motor nyo ilalagay. Ayan, sa green, yan ang ground. So, ganun lang kasimple yan sa mga China bike. Basic lang, basic wiring. So, ayun, naikabit ko na. Kailangan magka-supply ito ng kuryente. Patay muna natin to. Kailangan bumilaw din to ng blue pagka sinusiyan ko. Tingnan natin. Yan, nagana siya. Mga idol. Nailaw naman siya. Saan na ba yun? Ayan. So, magcha-charge siya. Mamaya, pakita ko kung working siya. I-ayusin ko lang to. Yung dito. Kaya, babal, i lalagyan ko lang ng electric tape para matapos na ako dito. Simple lang yan. Yung positive sa after ignition. Yung positive nito sa after ignition. Ang after ignition sa mga China is black wire. Tapos yung black naman nito, kasi ang black nito ang negative sa body ground o sa ground lang ng motor, kulay green. Ayan. Ito, positive nito, black. Dito nyo ilalagay yung positive ng charger ng motor. Yung negative sa green. So, ganun lang, no. Ayusin mo lang. Ito na yun mga idol, yung mga ginawa, yung ginawa kong ano, para sa charger. Bali, kukonektahin ko lang to. Tapos testingin natin. Wala kasi akong taga-video eh. Basic lang, basic lang muna tayo. Hindi naman tayo mekaniko. Yan. Pag ganito na, testing natin. Testing natin dyan sa cellphone.
Dapat pag in-on ko to, mag-charge to. Try natin i-on. Yan. <laughs> eight percent. So, all goods na, no? Nagcha-charge naman. Patayin na natin. Okay na yan, mga idol. So, dito ko lang tapusin tong video na to. <clears throat> Basic wirings lang. Basic lang muna tayo. Kasi, ah, yun, okay na. Babush.